Hi guys, update pala sa nangyaring nakawan sa aking store. So, habang hindi pa dumarating yung CCTV na gi-order ko, ang ginawa namin ay naglagay kami ng ang hog wire na galing doon sa may ano, sa kung saan dumadaan yung magnanakaw. Bali, dinala namin yung hog wire papunta dito sa aking kwarto. So, naglagay kami ng parang doorbell kung sakaling aakyat ulit yung magnanakaw, mabangga na yung hog wire. So, magtunog siya, mag-alarma siya. Kaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko. Ginawa namin para marinig kung pumasok ulit yung magnanakaw. So, papakita ko. Ito yung ginawa ko, guys, na ano, kung sakaling umakyat ulit yung magnanakaw, mabangga niya yung hog wire na ito doon. Kasi separate kasi yung bahay at saka store. So, kung mabangga niya yung ano, kung akyat siya, mabangga niya yung hog wire, so magtunog dito, ganyan. So, doorbell. So, sign na yan na pumasok ulit yung magnanakaw. Mindset ba? Mindset. Kaya ito, dito namin malalaman kung bumalik yung magnanakaw dahil dito sa doorbell na to. <laughs> So, yun lang, guys. Update ko lang kayo kung mahuhuli na yung magnanakaw, kung magbalik siya. Mahuhuli na yun. Kasi marami na silang bahay na nilooban. Pero yung mga ibang taong nilooban, wala silang action. Pero kami, talagang action na namin kasi mga minor de edad pa, kailangan sila bigyan ng leksyon. So, kung mahuli namin, nasa amin ang desisyon kung anong gagawin namin kasi nagpaalam na kami sa pinakamataas dito na meron kaming suspect pero wala kaming